Yo, what's up, idol? Welcome back sa aking channel. Sabay-sabay po natin panuorin ang mga nakakaliw at mga nakakatawang mga videos na aking nakalap sa internet. Mag-subscribe na rin po kayo pa-updated sa mga bagong videos na ina-upload ko araw-araw.
Sino ka ba?
Nagpakilala na ho ako. Eto, sino po ba itong kausap ko?
Si Jeffrey.
Okay, kilala mo ba si Miss Almivera Posadas?
Hindi ko po kilala.
Sa bale, itong number na tinatawagan ko, kanino ho ito?
Napulot ko lang po sa may daan.
Ano pong napulot? Yung buong cellphone kasama yung SIM card?
Oo, kinawat ko.
<laughs> Nagtitrip.
Ha?
Oo.
Napulot mo yung buong cellphone.
Yes po, snatcher po kasi ako.
Okay, hindi kita makakausap ng maayos, hindi ako nakikipagbiroan. Recorded ito. Tatawag ako ulit. I need to end this call.
Scammer versus Jeffrey.
Goodbye.
Bye-bye, love you.
Last ba?
Oh my God, we have caviar? Sago lang yan.
<laughs> Sago lang pala.
Kain na, kain na.
Umasa si ate.
Dasal muna tayo. Di pa tayo nagdadasal eh.
Dasal pa pala.
Dasal muna.
Oh, pa naman si nanay. Oh, gutom na eh.
Kain ka na.
Pwede na.
Oo, oh, kain na.
Sarap.
Dasal ka ba? Hindi ko nakita eh.
Inulit.
Oo nga. Parang di siya nag-sign of the cross.
Lagi idol.
Dasal
Magdasal ka muna, may bago ako kumain.
Ha?
Dasal ka maayos kasi bawal yun eh. Masama yun eh.
Hmm.
Hindi mo lang nag-react si nanay. Tara na paulit. Nagdasal muli.
Pwede na.
Oo, kain na.
Pwede na.
Pwede na.
Pwede na.
Sarap ba malasa?
Oo.
Grabe naman yung ano mo.
Hindi, malasa daw eh.
Kailangan walang tira.
Sabi niya, malasa ba?
Oo.
Anong lasa?
Sinalaksak mo bunganga, tarantado to.
Pinalaksak.
Malasa?
Malasa. Malasa yung kamay mo.
Ay, nako. Ha? Bakit? Ano yan? Burger na may pagka Samgyup style. <laughs> Lang yan.
Ito ay isa sa may-ari ng dalawang malalawak na palayan doon sa lugar namin.
Nagtatahi si mama sa beranda ng bahay habang nakikinig ng horror story sa YouTube.
Isang hapon, pumunta si Tito sa bahay namin at niyaya niya kaming sumama sa kanya na mag-deliver kinabukasan ng mga palay sa norte.
Nang bigla akong <laughs>
Yang saya-saya namin tatlo noon ng mga kapatid ko nang dahil magkakapera kami at 3 araw mula sa araw na ito ay kaarawan ni tatay.
seryoso pa naman si nanay nakikinig. Concentrate eh.
O kayong tatlo, maaga pa tayong pupunta sa palayan ha. Ikakarga natin sa sasakyan ni boss yung mga palay. Dadalhin daw iyon sa norte, sa mga kamag-anak niya. Tayo ang kakarga. Tayo din ang maghahati.
Tagal naman.
Magkita-kita tayo bukas sa palayan. Sabi ni Kibo. Kami naman ng mga kapatid ko ay natuwa sa magandang balita. Maya-maya pa
<laughs> Swabing gulat lang kay nanay. <laughs> Nagaw yung pagkain. Tapos pinakain sa aso. Kawawa naman yung aso. <laughs> Pero mas kawawa yung kaibigan niya.
Yes, sir, wait lang sir ha. I-check ko muna.
Wala nang pagkain.
Mahinakas po kasi yung signal, sir eh. Ah, akala ko ba sir GCash? Ah, nandito sir. Nandito sir.
Mga scammer eh, no?
Need po ba talaga to sir? Need po ba ito na makuha mo?
Ay, nako. Hindi mo lang lumaban ng patas sa buhay.
Ah, sige sir. Wait na sir ha. Ito po yung number sir.
Da. <laughs> Ayan pala mo. <laughs> Ay, nako. Magbago na kayo.
Tingnan mo, oh.
After 27 years, nakakain ako ng Magnum!
Wow naman!
Magnum! Mmm, delicious!
Sarap nun.
Ginagawa mo.
Ano yun? Parcel? Ha? Baka kapatid niya o ano ba?
POV, when you have the best group of friends.
<laughs> Ang imbing ng tulog eh. Dinala sa daan. Ang dumadaan na eh. Ah, walang trip. Hindi talaga nagising eh, no? <laughs>
POV, Part 2 of Best of Friends.
Yan. May gumising na sa kanya. May nagmalasakit na. <laughs> Sila pa rin ata yung nagbuhat kanina eh. Kumuha lang ng motor. Kaya nagising na. Lagot kayo. Ha. <laughs> Buti na lang mabait si Idol.
Bintana. Sa labas. Open. Open. Lagay ka ng bintana dito. Pag marami kang pera, ipamigay mo, huwag mo sayangin.
Patrip niya lang.
Ano, boy?
Eh? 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 Tinawag niyang boy. Yung staff. Akala niya daw tropa niya. Nasanay si ate. Boy ang tawag niya sa mga kaibigan niya lalaki.
Ay, sukli ko!
Jowa mo yung nag-deliver ng parcel mo.
Ang galing mo ah.
Auto tip eh, no?
Po, di nagbabalik na sukli.
Keep the change.
I-video ka, oy.
Nakonsensya. Bumalik.
Sabi ko, wala pa. Ang galing ah. Itubo pa siyang do. Nay. Sama mo ko sa ospital, Nay.
Ha?
Sama mo ko sa ospital.
Bakit?
Ang sakit ng mata ko.
Ha?
Ang sakit ng mata ko. Pag nakapikit ako, hindi ako makakita.
Malamang.
Ayun na. Bakit?
Naniwala talaga si nanay. Loko-loko.
Ano ba yun? Tawagan mo.
Ayan, pagmamahal ng mga ina.